Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is, um, a weekly gabay for the month of May twenty-two hanggang May twenty-eight for the sign of, for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. So guys, let's see ano kayang uh, mensahe sa'yo ng ating mga gabay. Then of course guys, no, sa mga nagtatanong, we have also a second channel po. Kasi may some of them um, nakita po yung channel ko. Then of course guys, um, nandun dun po nyo makikita sa kabilang channel yung mga pag-ibig pasilip. No more on, um, uh, meron din mga advice and of course messages din doon. No? And of course, gabay. Ang ano lang doon sa kabila, meron din po kasi, meron po akong inano na mga pasilip na pagdating sa pag-ibig. So let's see. Uh, mahagilapin natin at alamin na natin yan. So let's watch this. Angel Spirit Messages, give me an information po. There is a Four of Wands, a celebration. Na unti-unti ka na makakaranas sa celebration. Or some of you guys, there's a twin flame energy and soulmate connection with the eleven eleven, no? There's a celebration, a lot of, uh, there's an events, family gatherings. And there's a Five of Wands, no? There's a something complication, argument, nor disagreement, or either, guys, there's something complication or competitors, no? Let's see, alamin natin yan. And there's a Six of Wands for victory is yours. Na may mga bagay na magtatagumpay ka na. Na may mga bagay na may sasakatuparan mo na. May mga bagay na unti-unti mo nang matutupad, na makakamit. What is additional messages? And there's something, guys, with a temperance, with a perfect timing. Na lahat ng bagay na to ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos. Kailangan mo munang pagdaanan to. No? And there's an Ace of Swords with a breakthrough hanggang sa magtagumpay ka na. No? Kaya parang sinusubukan din ang iyong um, pasensya. No? Yung haba ng pasensya mo. What is additional messages? And there's a the Hierophant for lesson learned. No? May mga bagay na kailangan mo matutunan at pakakatandaan. No? What is the Four of Wands represent what?
Represent, guys, with the Moon card at truth reveal. Now, may mga may mga pangarap ka ditong maaaring matupad na. No, maaaring may sakatuparan mo na. Makamit mo na. No, and this is something, guys, with the Six of Cups, sabi ko na nga ba eh, meron talaga nagbibigay komplikasyon dito. No, some of you meron ditong, um, kumbaga competitors, it's either an ex or either a family related or friend. No, ibig sabihin na meron naiinggit sa'yo. No, and there's something, the King of Wands with a vision. So, unti-unti mo na makikita na, na magtatagumpay ka sa larangan na ginagawa mo or larangan na um, tinatahak mo. No, negosyo man yan o trabaho, maaaring magtatagumpay ka. There's a Queen of Pentacles. Maging practical ka at of course, maging uh, ma uh, kumbaga mature ka how to manage and control your finances. No? Huwag kang padadala ng basta-basta. Kailangan matututo kang pangalagaan at proteksyonan mo ang, ang iyong mga pinaghirapan. Let's see what is additional messages. And there's a Knight of Swords. Now, some of you guys nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Kumbaga, bibigyan liwanag to sa'yo. Naliliwanawin lahat ng bagay na dapat mong malaman. And there's something, the High Priestess. Na may maraming bagay na nakatago sa likod dito. Matuto ka na. No? Kasi ang buhay at mga kaganapan sa buhay mo ay nagkakaroon ka ng unexpected situation. Kaya don't expect too much. No? Kung ayaw mong masaktan at ayaw mo ma-disappoint. What is additional messages? And there's a Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na makukuha at matutupad. What is the Five of Wands and the Six of Cups? Represent with the Ten of Cups. Happiness. So magiging masaya at magiging maligaya ka na. No? At sinasabi sa'yo dito, maaaring magiging maayos na ang iyong sitwasyon at ang iyong kalagayan. And there's something, guys, with the Four of Swords. No rest. No, kailangan mo ipahinga tong katawan lupa mo. No? Kailangan mo titignan yung magiging posibilidad. Huwag mo masyadong, kumbaga, tinotorture, pinahihirapan, or, kumbaga, inaabuso yung sarili mo. No, there's something, the Devil card. Oh my goodness. No? Ibig sabihin dito, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Maraming tuso. No, maraming taong susubok sa'yo. Some of you may nasense ako dito, baka ma-hypnotize ka. Mag-ingat po kayo sa mga pagkakatiwalaan nyo. There's a two wands. No? You have the power to choose. No, ikaw yung, ikaw yung maglalagay sa sarili mo para mag-isip ng kung ano-ano. No, huwag kang, kumbaga, bigyan liwanag ang utak mo. Huwag mong ilagay yung sarili mo sa kung ano-anong um, negative thoughts. No? What is additional messages? And there's a the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda kalalabasan dito basta matuto ka na sa leksyon. No? What is the outcome?
For the outcome is the Five of Cups. No? May mga disappointment dito sa buhay mo na kailangan mong tanggapin. Na ayon sa kalooban ng Diyos, lahat ng bagay nito ay maaaring ipinagkakaloob sa iyo, karapat-dapat para sa iyo. No? Huwag mong questionin yung mga bagay na binibigay sa iyo. No? Karanasan at pagsubok. And this something the Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka din. No? Yung bagay na gusto mong makuha, makukuha mo rin yan. And this something gives me the Ace of Wands. A new project and new ideas. Dito papasok ang mga bagong eksena. Makakapag-isip ka ng panibagong um, opportunities. And this is something that's our moment for major changes. Na unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo. Na lahat ng bagay na to ay maaaring magdala sa'yo ng destruction or disaster. But definitely kaya kailangan maging mautak at maging wise ka how to manage and control your finances. Na maraming tuso, na maraming taong sisira ng eksena mo. Susubukan itong guluhin ang iyong pinagkukuhanan ng pera or parang hanap buhay. No, mag-ingat ka sa pagkakatiwalaan mo. There's a Nine of Cups na may proposal dito na magdadala sa iyo ng uh, mas maliwanag na sitwasyon. What is additional messages? One more card. And there's an Eight of Wands. Some of you magta-travel ka dito. No, there's a lot of messages and transaction coming in. No, marami kang mga communications, no, uh, phone call messages, no, an email kang matatanggap. So let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo for finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Pagdating sa finances and career, represent what? And there's something, the Strength card, with a confidence, na kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. Na alisin mo yung kaduwagan or takot at pangamba. Na pagdating sa finances, kailangan palaban ka, alam mo dapat kung ano yung poproteksyonan mo. Now, there's something that's Ten of Wands. Alim, alisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid at pabigat sa iyong hanap buhay. No, sa iyong trabaho o negosyo. And this is something, guys, with a Hermit card, spiritual awakening. Na may mga bagay na mumulatin ka, no, sa karanasan, no, sa mga pinagdaanan, no, kumbaga titingnan dito kung hanggang sa tatatag ang iyong, um, kumbaga, lakas ng loob, no, na para mag, magpursige at magpatuloy dyan sa ginagawa mo. And there's a pa Ace of Cups, no? Some of you, um, sinasabi dito, napakahalaga at of course, mahalin mo yung ginagawa mo. Passion. And this is something that Chariot ka with an action and movement. Na magkakaroon na ng changes and development pagdating sa hanap buhay o negosyo mo. Trabaho, no? And there's a judgment, no? Kailangan mong maging wais, maging matalino at kailangan mong mag-ingat at kumbaga, buksan ang kaisipan mo sa lahat ng nangyayari sa paligid mo. No? Matauhan, maliwanagan ka. No? Ano man yung bagay na nagbibigay pabigat sa'yo, kailangan mo nang alisin yan sa buhay mo. Uh, additional messages about sa love life.
And there's a Knight of Wands. So there's something, guys, with um, slow and steady. Kalmado naman daw ang iyong relasyon. Or pagdating sa relasyon, kailangan magkaroon ng respeto at disiplina. And there's an Empress card, self-love, self-care. Kailangan mo mahalin ang sarili mo. Some of you guys na maaaring magbuntis ka. And there's an Ace of Cups, no? Ace of Pentacles, sorry. There's an Ace of Pentacles na may nag-uumapaw na offer dito. No, sa inyong dalawa. May makukuha ka dito, guys, no? Maaaring, kumbaga, may loan, or either, guys, may makukuha ang pera sa asawa mo, no? Maaaring widow, uh, kumbaga, ano ka, yung widow, no? Yung parang byudo, byuda, no? May makukuha ka, or either separate kayo. And this is something, guys, with the King of Cups. Your person is very devoted and supportive person. Or, ibig sabihin, makukuha mo tong pera sa kanya. Maaring, kumbaga, ibibigay sa'yo, or maaring loan. And there's a Four of Cups. No? Pag-isipan mabuti. No, yung bawat action and decisions mo. There's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa inyong dalawa. Sa pagsasama nyo. What is additional messages dito? Pagdating naman tayo sa kalusugan. Pagdating sa kalusugan, there's a Knight of Swords. Wow. Nabibilis na ang iyong um, pakiramdam. Gaganda na pakiramdam, bibilis ng recovery mo. There's a Star card, healing. And there's a Four of Pentacles. Protection ng mga pangalagaan mo yung sarili mo dito, ha? Iwasan mo yung bawal. No? Kumain ka ng maayos. Huwag ka magpapalipas ng gutom. There's a the World card, trouble. There's a Six of Pentacles, maging balance ka, no, sa iyong kalusugan. Kailangan kung um, ano, kumakain ka ng veggies. No, hindi pwedeng puro, puro meat. And there's the King of Pentacles, no, practical and secure. Kailangan mag-ingat ka sa lahat ng kinakain mo at iniinom mo. So let's see what is additional messages tayo with the magical fire messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. Now guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Then of course, guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan, one, two, or three. Pipili ka lang ng isa and comment down below kung anong number na napili mo para malaman kung umabot ka ba sa reading ko na to. So let's see guys, alamin na natin yan. So let's watch this. Okay, with the magical fire messages represent what? With the magical fire messages represent po, and ask for what you want. No, kailangan mong humingi ng gabay sa ating angel spirit. No, let the universe and other people know what you need. No, kailangan mong humingi ng tulong sa mga taong nasa paligid mo. And there's a children. So, or maaaring, kumbaga, yung mga anak mo dito ay maaaring involved or either, kumbaga, kailangan, or purpose mo dito yung mga anak mo. And there's a get some exercise. No, kailangan mo na exercise dito. No? Stretching. Massage.
What is the yin and yang oracle card? May third parties dito, guys. No, may party dito with the third party. And there's a unity. May pagkakaisa dito. No, maaaring pinagtutulungan ka dito ng mga kamag-anakan ng asawa mong et cetera. And there's a loss. No? Kumbaga, unti-unti tinatanggal sa'yo yung bagay, it's either karapatan, gano'n. Kumbaga, may mga epal talaga. What is the um, synchronicities represent what? Four synchronicities represent with the synchronicities. So, there's a lot of signs na maraming senyales na pinapaalalahanan ka na kailangan mo mag-pay attention. And there's an attraction that you are being attracted to anyone. Or maaaring kumbaga malakas ang atake charisma mo, or meron kang parang may swerte kang dala. And this is something of beauty. Oy, sabi ko na nga ba, ganda-gandahan ka dito eh. May face card ang atake mo, oh. Diba? Kumbaga malakas ang charisma mo, may kagwapuhan at kagandahan kang taglay, pasabog. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's an him with a masculine energy. Baka yung person is a very masculine or either you na very masculine. No? Very masarap, masarap ang atake. And this is something that change with the transition. Unti-unti na magbabago yung sitwasyon. And there's something ghosted, disappearing, meron dito ng ghosting. No? And this is something uh, soulmate with um, everlasting promises. Na meron naman dito soulmate. No? Maaaring soulmate kayo ng person mo. So let's see what is an angel's number represent what? For an angel's number, represent what? Represent with the twelve twelve with the persistent. So kailangan tuloy-tuloy. No, hindi pa rin pabago-bago. No? O happy day, an aimful opportunity related to your life purpose is just, is just around the corner. Take immediate action once it pop up. Of course, your lovely partnership or an epic romance is also in the card. So see, kumbaga kung meron ka ng mga signs na, na uh, nakikita like angel's number, angel securities, no? Kailangan na, kumbaga para sinasabi sa'yo dito na may pay attention ka na tuloy-tuloy mo lang ginagawa mo. Na nasa tamang direction ka. Unti-unti na magbabago ang pag, uh, yung mga nangyari sa buhay mo. No, there's a major changes coming in. And there's a new experiences coming in. What is the Money Move Oracle deck? Represent with the shedding. No, mag-ingat ka sa mga nagbabalat kayo. No? Time to set higher goals. No? Mas tignan mo yung sarili mo kung paano mo babaguhin. No? What is the shadow work represent what? From the shadow work represent what?
And this something is shadow alchemy, empowerment and rebirth. Parang bubuhayin yung katawan lupa mo dito. Turn shadow into gold, a shifting in, for awareness, no? Pinag-iingat ka dito na, kumbaga, kailangan tignan mo yung sarili mo, no? Kung paano mo babaguhin at kailan, kail, paano mo mababago, no? At magiging mas malakas pa sa dating ikaw, no? Hindi, yung parang hindi ka na magpapa-apekto, hindi ka na magpapadala ng mga sinasabi ng ibang tao, no? And this something else with the unmasked truth. No, iba, lalabas dito ang totoong anyo or ipapakita dito ang katotohanan sa likod nito. No, the eye sees only what the mind is prepared to know. No, malalaman mo at maghanda ka sa lahat ng revelasyon na malalaman mo at malalantad. What is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? Light. Wow, liwanag. No? I am committed to self-improvement, embracing all that life brings me. With an open heart, with each step I grow stronger, more resilient, step more rigid in the light of my journey. So, si bibigyan liwanag sa'yo lahat. No, lahat ng bagay na to, kaklaruhin, liliwanagin yung landasin na tatahakin mo. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinahanap mo? Represent with a kick the curb, no? Ibig sabihin nito, aalisin sa landasin mo ang mga bagay na hindi makakatulong sa'yo, no? Tatanggalin or kailangan mo nang alisin. What is the clarifying for love situation? For clarifying for love situation, represent what? Represent with um hidden thorns, no? Look beyond the romance to discern true intention. So see, kumbaga sinasabi dito, makikita mo ang nasa likod nito, no? Yung pagmamahal ay pinapakita niya o bahagi ng ibinaba, pinapakita sa'yo. No, makikita mo yung sa likod nito. No, kailangan malaman mo ang totoong intention niya, ang totoong nararamdaman niya, ang totoong pakay niya. No, baka kaya ka niya pinaiibig para linlangin ka lang niya. And there's a clarifying for life situation. Kaya nga may ghosted eh. Some of you kasi ginosting. No, yun, ay, sinasabi ko kanina, maaaring ma-love scam ka. No, ma-hypnotize, ganon. Kumbaga, sinasabi dito na, na maaaring baka mabudol ka. No, idadaan niya sa pag-ibig. No, maaaring ipakita niya to na ano, kaya may, may ahas eh. No, and this is something a breakthrough. No, magtatagumpay ka sa buhay mo. Navigate life many twists and turn with elegance and resilience. Magtiyaga ka na sa ginagawa mo, magtatagumpay ka dyan. No? So, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin na natin ano ganap sa'yo at anong magiging sagot sa tanong mo. So, let's watch this. With a pick a card, yes or no, let's start tayo with the number one. Wala tayong paligoy-ligoy pa. Alamin na natin ang nagsagot sa tanong ng mga number one na napili.
No? Kung number one na napili mo, ito na yung magiging sagot sa tanong mo. And there's a yes. You get a lucky break, it succeed, a successful venture. Ibig sabihin dito, nakuha mo na yung tamang pagkakataon. No? At magtatagumpay ka anong larangan at ano man yung gusto mong mapanghawakan o mangyari sa buhay mo. No? Trabaho man yan, negosyo, magtatagumpay ka dyan. There's a yes. May swerte kang taglay. Number two, mga napili na number two, there's something a no. Beyond your ability done to that, not viable. No, ibig sabihin dito guys, no? Sa likod nitong mga bagay kakayanan mo, maaaring matatapos at may katapusan, no? Kumbaga, hindi, parang hindi inaadya para sa ito. No, kaya tumigil ka. No, wag mo ilaban. Number three, there's something yes, getting satisfaction, good times, happy ending. No, magiging maganda ang kalalabasan nito at magiging, kumbaga, kontento ka. No, at magiging maganda ang oras at uh, araw na mararanasan mo at mararamdaman mo. No, kaya kailangan mo, um, kumbaga, enjoyin lang ang buhay na nangyayari ngayon. No, wag masyadong, wag masyadong mag-expect. No, just do, do it what you want or something na kailangan mong gawin, gawin mo. So, let's see guys, no? Maraming salamat for um, advice and sa messages. This is something a WeeklyGabay for the month of May twenty-two hanggang May twenty-eight. For the sign of, for the sign of Pisces. So, Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye. And babush.